Kamusta mga tol? Grabe si Gagamba sa Game three eh, no? Buhat mode talaga ang hayop, ang galing eh. Cavaliers versus Pacers Game three, abay tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game first quarter. Ang tindi ka agad ng simula ng Cavaliers, no? Nalibre ka agad si Bibi Maxos, four three, patay ka dyan! Ganado ang Cavaliers simula ng first quarter, no? At ito yung dahilan kung bakit kailangan nyo talagang bumaksot na maayos sa mga free throw. Nakuha nila ulit eh, oh. Naibigay pa ka kay Afro, dak dak! Tapos hindi naman makashoot yung Pacers, no? Ay, tingnan nyo, nag-Spain pick and roll sila dyan, di ba? Nalibre si Nembhard, open niya, jumampe, tungkab naman. Tapos tingnan nyo yung depensa ng Pacers, oh. Medyo sumusona sila ng konti eh, no? Kaya pagkapasa, inatake tuloy kagad ang close out, dire-diretso na yan, layup yan! eight zero na ang score, di pa nakakabutas ang Pacers, no? Kaya sumalaksak, sinabayan, baon sa pansitan. Naka-fast break tuloy ang Cavaliers, five on four fast break yan, ha? Pasa-pasa, nalibre si Max Strus sa corner, four three, patay na naman, eleven zero na! Tapos pumoste naman ngayon si Shackle, hindi makatira, lalaki ng Cavaliers sa loob eh, no? Ipinasa palabas, pumeke, kaya si Tina Turner tuloy-tuloy, foul ka dyan, tol. Tapos ito, tingnan niyo mabuti sa ilalim mga tol, halatang halata talaga eh. Itinulak si Tina Turner sa rebound, hindi pumiti yung referee, naputback tuloy ni Afro. Grabe yung simula ng Cavaliers sa first quarter, no? Ganadong ganado talaga eh. Kaya pass break yan, binuhay na kagad, four three, patay ka dyan. Ah, ito, Spain pick and roll naman ang ginawa ng Cavaliers dito. Oh. Maganda naman talaga yung depensa ng Pacers eh, no? Pero ang galing talaga ni Gagamba, sinabayan pa nga, foul counted pa nga. Ayan, ang laki ng muscle, oh. Tapos yung Pacers naman, yung naka-fast break dito. three on two fast break yan, no? Binigay kay Tina Turner, open niya, four three, patay ka dyan! twenty to eight ang score, lamang ang Cavaliers, ha. Nag-pick and roll ang Cavaliers sa ibabaw, nakadrop cover si Tina Turner, eh, oh. Tinirahan tuloy kagad, four three, patay ka dyan! fifteen na kagad ang lamang ng Cavaliers, mga tol. Pacers naman to, napa-switch, eh pinasok Tina Turner sa loob, oh, tinira kagad, patay din yan. Kaso, naging problema ng Cavaliers, mga tol, ang aga nila pumasok sa penalty eh, no? Ayan, napa-switch, pinoste na kagad ng tropa ni Kakashi, foul ka dyan, tol, free throw na nga. At yung Pacers, kada baba sila, ang bibilis talaga eh, no? Push lang ng push ng push ng push. Ayan, na-open sa corner, four three, patay ka dyan! Parang interbarangay, laro ng Pacers eh, no? Ang bibilis eh. Ayan, takbo na naman. Sige, push mo, tol. Push, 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 push! Inali-up! Nice naman! Yan talaga ang strength ng Pacers, mga tol eh, no? Kahit magpalit na ng tao, akala mo puro first pa rin yung nasa loob, ang lalakas eh. Pinasa sa corner, tinira na naman, four three, patay na naman! Naglahong parang bula yung fifteen lamang ng Cavaliers kanina. O yan, pick and roll yan, no? Ice defense ang ginawa, oh. Pero tinira pa rin ni Halle Berry, pasok yan. Naging advantage talaga ng Pacers yung maagang penalty ng Cavaliers eh, no? Pag sumasalaksak silang ganyan, ayan, na-foul free throw na naman eh, oh. At sa dulo ng first quarter, back-to-back three points pa ang binitawan ng Pacers eh, no? Eh, si Nembhard, tinan nyo, ang layo nilakbay pabalik eh, oh. four three, patay ka dyan! Tapos ang aga pang tinira ni Garland yung dulo eh, no? Nagkaroon patuloy yung Pacers ng chance na makapass break. Eh, na-open pa nga, four three, patay ka dyan, tabla na nga!
Ay, natapos ang first quarter, tabla na nga. fifteen yung lamang ng Cavaliers kanina, naging tabla bigla. Hoy, like mo, minsan lang ako gumawa ng Cavaliers. Marami bang fans ng Cavaliers? Mag-like ka na! Ay, second quarter, ang likot pa rin ng kuwig defense ng Pacers sa loob eh, no? At niya, rotate kagad sila. Pero narito sila, meron na libre sa weak side, is two points na yan. Pero again mga tol, basta hawak ng Pacers ang bola, push, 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 puro ganun palagi eh, no? Naging five on four tuloy, tuloy-tuloy si Shackle, layup yarn! Tapos Cavaliers naman to. Tingnan yung Shackle mga tol, no? Medyo narito naman dito yung depensa ng Pacers sa weak side. Hindi malaman kung sino ba yung tutulong sa ilalim o sino ba eh. Ayan, libre-libre to si Biba Max Strus, four three, patay ka dyan! Ayun, sumona naman ang Cavaliers sa depensa. three two zone yung ginawa nila, pero palipat-lipat eh. Ayan, tingnan mo, walang yawa sikip sa ilalim, baldog na nga. Pero yung depensa ng Pacers, ganun din, masikip din eh, no? Pick and roll yan. Ayan, si Tina Turner, bumalik kaagad, taas kamay lang, nice defense! Pero biglang six to zero run naman ang binitawan ng Cavaliers. Ayan, hanip yung galaw eh, no? Palobo, patay yan. Eto pa isa, binababa ni Garland, niskinan kagad, napaswitch kagad eh, no? Pinakitaan ng Milo Best ni Garland, hanip! Iwan tuloy, layup yan! Sabay na naman yung dalawang malaki ng Cavaliers eh, no? Tingnan niya mga tol, hanip, oh, si Mobley nagbababa eh. Pinuwers na nga itira, wala yan, pero nakuha niya ulit. Ipinasa kay Afro, palobo, patay ka dyan, timeout ang Pacers! Tapos nag-switching naman sa depensa ang Pacers, no? Ayan si Gagamboy, pabusa yung shot clock, tinira na kagad, four three, patay ka dyan! Tapos balik na naman sa zona ang Cavaliers. Dito nahihirapan yung Pacers sa zona ng Cavaliers eh, no? Ang papangit ng mga tinira nila, eh, tinira na nga, baldog na baldog. Medyo kakaiba rin kasi ginawa ng Cavaliers eh, no? Si Mobley yung malaki nila, siya yung nasa ibabaw ng zona ha. Tapos siya rin yung kumukuha sa butas. Ayan, tinira na nga ni Tina Turner, baldog din yan. Kanina, fifteen yung lamang ng Cavaliers, di ba? Tapos nakahabol yung Pacers, naging fifteen na naman yung lamang. Pero nakapasok naman yung tropa ni Kakashi, palobo, pasok yan. Pero wala, no momentum talaga ng Cavaliers to eh. Ang hirap nila pigilan kapag ganito eh. Tignan yung galaw ni Gagamboy, simple-simple lang, tapos pinalobo, patay ka agad eh. Lumobo ng lumobo ang laman ng Cavaliers mga tol. Tignan yung pass sa corner, hanip oh. Ayun, inatake ang close out. Binagsak kay Afro, palobo, patay ka dyan. Oh, ayan na naman yung zona ng Cavaliers. Oh, tingnan nyo, si Mobley Dick talaga yung nasa ibabaw eh. Nung haba ng kamay eh, oh. Ayun, nakakontest pa nga, portrait, tungkab na nga. Hirap na hirap makashoot ang Pacers sa zona ng Cavaliers. Lalo na kapag nandiyan si Mobley sa ibabaw eh, no? Eh, pinasa tuloy sa corner, tinira na, portrait, tungkab na naman. Naka-fast break tuloy ang Cavaliers. Ibinigay kay Mobley, binuhay na kagad, portrait, baldog na baldog. Pero nakakuha ni Afro, binagsak yun, nice layup yarn. Tapos si Gagaboy na yung nagbaba para sa Cavaliers, no? Dumaan sa gitna ng dalawang depensa, oh. Tapos lumipad, lumayap. Nice naman, tol! Tuloy-tuloy pa rin yung depensa ng Cavaliers sa loob, ha? Lagi nilang iniipit sa loob yung sumasalaksak, eh. Ayan, ganyan, no? Kaya kinick out, tinira na siya, call for three, tungkab na naman. Gang rebounding ang Cavaliers, ang ganda, oh. At ang lalaki ng Cavaliers sa ilalim, no? Puro sila yung nakakakuha ng offensive rebound. Eh, nakuha ni Afro, tinira, tapos si Mobley Dick naman yung nakakuha. Kinick out. Ayan, hindi ko kilala yan. Open yan, for three, patay ka dyan. Ayun, natapos tuloy yung second quarter, sixty-six forty-five. Ginatatambakol na.
Okay, third quarter na, ipinasa sa weak side corner kay Shackle. Tingnan nyo ang depensa ni Mobley Dick, mga tol. Ang galing talaga dumepensa nito eh, no? Hindi makatira si Shackle, pinasa na lang palabas. Tinira na, portrait, tungkab naman. Opensa naman ngayon ang Cavaliers, pick and roll din sila sa ibabaw. Ipinasa sa weak side corner, tinira na kagad, Gagamboy, portrait, patay ka dyan. At ayun, as usual, binibilisan palagi ng Pacers yung pagbababa ng bola. Umiskrin kagad si Shackle, pick and pop ang ginawa, Shackle tumira, pasok yan. Aba, aba, medyo nabubuhan si Shackle dito, ha? Eh, Shackle, nagmamadali mo ba, oh? Dire-diretso na, nag-sidestep pa nga, layup yan! Eh, kaso, twenty pa rin yung lamang ng Cavaliers, eh, no? Eh, si Garland, hindi naubos na ng dribble, nag-register si Andre dribble, walang ya. Eh, pinasa kay Afro, nakalusot, tak, tak! Kaya Cavaliers na naman, ipinasa ni Mobley, nag-pick and roll, diniretso na ni Bibi Maxos, pero binagsak kay Mobley, ang ganda, layup yan! Dito, naka-fast break naman ang Pacers. Tingnan niyo depensa ng Cavaliers, oh. Barado talaga yung ibabaw, eh, no? Pero yun, ipinasa sinalaksak. Ayun mo si Apo sa ilalim, pero na-shoot pa rin. Timeout ang Cavaliers. Pagkatapos ng timeout, nag-play kaagad yung Cavaliers, no? Pick and roll kay Bibi Maxos sa ibabaw kasama si Afro. Ayan, tuloy-tuloy na, lumay, ah, pasok yan. At tapos tingnan nyo depensa ng Cavaliers, mga tol. Ayan, no? Umiipit talaga sila palagi sa ilalim, eh, no? So yung mga gantong kick out ng Pacers, kailangan talaga may pasok nila yan, eh. Portrait, patay ka dyan. Kaso lang, twenty pa rin yung lamang ng Cavaliers eh, no? Tingnan niya si Mobley talaga yung nagbababa minsan eh, oh. Ipinasa pa nga sa corner, libre-libre si Gagamboy, portrait, sumagot ka agad. At tapos baka nagtataka yung iba mga tuloy na bakit ba sa N B A hindi tayo madalas makakita ng full court press? Kasi tingnan nyo, ganyan na nangyayari eh, oh. Sobrang gagaling ng player sa N B A para mag full court press ka, nakakalusot eh, oh. Dak, dak! At saka yung malalaki ng Cavaliers, madepensa talaga. Ang lalakas ng dumepensa eh, no? Lalo na to si Mobley, ang haba talaga. Yan ba, oh, sa pansitan. Ah, ito, ito, magandang lesson to eh, no? Madalas kasi sa atin nangyayari to eh, ganyan tinan mo, oh. Tinira ni Garland, wala tinamaan, tapos nakuha niya uli. Anong tawag dyan, mga tol, ha? Traveling ba yan o double? Actually, mga tol, traveling yung tawag dyan eh. O kaya, tinan yung referee, traveling yung sinisignal, di ba? May mga nagsasabi pa nga dyan, tol, pwede na yan ganyan ngayon. Pag tinira mo, tapos wala tinamaan, nakuha mo uli, pwede na yan. Hindi pwede yan ganyan, traveling talaga yan. Tapos ito mga tol, nag-switching ang Cavaliers, oh. Tingnan niyo ang ginawa ni Nembhard, mga tol, sinalya talaga ang lakas eh, no? Pero walang pito referee. Ayun, easy two points tuloy yan. twenty pa rin ang lamang ng Cavaliers mga tol, ha. Naka-fast break naman ng Pacers dito, four on three fast break. Ibinalik kay Nembhard para nakatapos sa linya eh, no? four three, patay ka dyan. Ayun, two points nga lang daw sabi ni ref. Aba, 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 medyo nabubuhayan ata ang Pacers, ha. Ayan naman si Nembhard, binigyan ng screen sa ibabaw. Naku, nakita ang bakal, four three, patay na naman. Ayun, fifteen na lang ang lamang ng Cavaliers, ha. Pero binigyan ng mataas na screen si Gagamboy, nasa half court pa lang, ini-screen na na. Ayan, nakalusot tuloy, tuloy-tuloy, lumay up, all counted pa nga. Biglang binawi ng Cavaliers yung ginawa ng Pacers eh, no? Ayan naman si Gagaboy, oh, pinasa. Nalibre si Hunter x Hunter, four three, patay ka dyan! At ayun, bumalik na naman sa three two zone ng Cavaliers. Kanina pa hirap dito ang Pacers eh, no? Eh, tropa ni Kakashi, palobo, tungkab na nga, narebound pa nga ni Afro yan. At again mga tol, ito yung mga ganito, no? Nakakapasok palagi yung Pacers sa loob. Pag kinikot nila, na-open naman, pero di pumapasok eh, oh. Tropa ni Kakashi, four three, tungkab na nga.
At saka yung mga play na ginagawa ng Cavaliers, tingnan nyo, oh. Meron nangyayari sa weak side, meron din nangyayari sa strong side, di nakatambay lang eh. Ayan, nalibre na nga, alley-oop mo, tol, dak dak! O, ayan pa, tingnan nyo, nag full court press na naman ang Pacers, di ba? Ano sabi ko kanina? Masyadong magaling mga players sa N B A para mag full court press ka, maiiwanan ka talaga eh. Ayan, nakalusot na nga eh, oh, layup yarn. Ayun, natapos na rin third quarter, ninety-seven seventy-nine, ginataan bakol pa rin. Okay, fourth quarter na. Balik sa tao-tao yung Cavaliers, no? Tingnan nyo si Mobley Dick talaga dumipensa. Ang galing dumipensa eh, oh. Pero nakuha pa rin ni Shackle, naputback pa nga. At tapos, nag-pick and roll naman ang Cavaliers sa ibabaw. Madalas nila gawin to eh, no? Medyo bumababa ng konti yung tropa ni Kakashi. Tinirahan rin ni Garland for three. Patay ka dyan! Ha, ito ang ganda. O, nakakita ng mismatch. Pinoste ang kaagad ng tropa ni Kakashi. Pero umipit yung depensa sa ilalim. Ang ganda ng ginawang cut ni Shackle. Naipaso! Dak! Dak! Foul counted pa nga! Aba, medyo ginatasan ng Pacers itong pwesto na to, ha? Itong mismatch na yan, ha? Pinostehan na naman ng tropa ni Kakashi, eh, oh. Dumating ang double team. Ayan na naman yung cut ni Shackle. Nice pass, reverse! At tapos, tingnan niyo si Afro, mga tol, oh. Bihirang-bihira ko talaga nakita sa buhay ko na nakasalaksak ng ganyan yan, eh. Oh, layup yarn! Puro ganun naman ang ginawa ng Pacers, no? Poste sila ng poste sa mga mismatch. Ayan, napasahan tropa ni Kakashi. Eh, nice pass pa nga, oh. By the way, patay ka dyan. Aba, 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 teka, teka, medyo nagkakamomentum na ang Pacers, ha. Staggered screen sila dito, nakasalaksak C J McHotdog, ipinasa palabas sa corner, for three, patay ka dyan, onse na lang ang lamang. Pero hindi kagaya nung game one tsaka game two kung saan nakahabol yung Pacers, di ba? Dito, nakarecover kagad ang Cavaliers. Binigyan niya kay Gamboy, oh. Dumiretso, tapos biglang nag-by the way, patay ka dyan. Okay, pa, tingnan niya, ganun naman ginawa ng Pacers, oh. Pinostehan na naman nila yung maliliit ng Cavaliers. All-sol na yan, eh, oh. Walang tumutulong, layup yarn. Pero wala, ayaw talaga magpatalo ni Gagamboy ngayon eh, no? Iniskrin na sa ibabaw, tapos biglang nag-step back sa three points for three, patay ka dyan! Pinipilit pa rin makahabol ng Pacers, no? Pero humigpit na ng todo ang depensa ng Cavaliers. Eh, sa ilalim si Shackle, oh, baos, pasitan, Cavaliers ball pa nga! At yung ginawa ng Cavaliers, puro kay Gagamboy na nila binigay yung bola, puro isolation eh, no? Ayan, umipit sa ilalim, kinikat kay Bibi Maxwell, for three, patay ka dyan, time out ang Pacers! So ayun, sixteen ang lamang ng Cavaliers, no? Ibinigay nila sa tropa ni Kakashi, nag-isolation, tuloy-tuloy, ang ganda na naman depensa ni Mobley, eh. O, baos, pasitan! Biglang lumaki na naman ang lamang ng Cavaliers. Ayan na naman ang full court press. Ano sinasabi ko sa inyo? Hindi pwede mag full court press sa N B A, naiiwanan eh. Yan si Gagamboy, bumomba pa nga, hanip ka na, tol! Puro si Gagamboy na tumira para sa Cavaliers sa fourth quarter. Ayan, napasahan na naman, bumomba na naman eh. O, foul ka dyan, tol! Ayun, benching ko na, lamang ng Cavaliers na naman. Ayan na naman si Gagamboy, ayaw talaga paawat eh, no? Iipit sana sa ilalim pero biglang tumigil. Sumalaksak na naman, foul ka dyan, tol! Ayun, tatlong minuto pa yung nilalabi, ipinasok na ang mga bangko. Panalo ang Cavaliers dito, one hundred twenty-six one hundred four. Pero lamang pa rin yung Pacers sa series, two is to one. forty-three points ang ginawa ni Gagamboy, hanip eh, no? Pero yung malupit doon, yung dalawang malaki ng Cavaliers, si Afro, nineteen points, twelve rebounds, two blocks. Si Mobley Dick naman, eighteen points, thirteen rebounds at three blocks naman, hanip eh. Okay na panghimagas, mag-like kayo mga hater ng Pacers.